Ano ka nakita? Tulad ko. Kasing laki ng taing bulag. Tapala ba? Tapos isarado muna tayo tubig ta.
So ayan mga kadiskarte, mayroon daw po gagawin yung mga bata. Ayan o.
You, yung mga adas.
Ayan o. Naglilinis sila dito sa likod. Yung alaga nating hito dito. At saka yung itik na yun o. Aalisin daw muna. Kasi gagawin nilang swimming pool uli. Yan yung ating kulungan ng isda. Uh, so yan po yung kulungan ko ng isda. So yan po yan sa YouTube ko yung pag-alaga natin dyan. Ginagawa ng mga bata itong paliguan. So yung isda kong alagang uh, hito doon. Ang laki na gahita na. So pakikita ko sa inyo mamaya. Ayan po. At pinapatulo na ng mga bata. Pinapatulo nila. Para maging swimming pool. So mamaya, update ko po uli kayo. At uh, lilinisin natin. Ayan, lilinis niya. Dito sila nagsiswimming kahit nakarang taon. Malaki din po kasi itong ano, itong kulungan ng isda na to. So ayan mga kadiskarte, lumabas na sila. Ang lalaki po yan. Ayan mga bata, laro, nagsipaglangoy na po. Oh. Hindi nga ng swimming pool yung ating lagayan ng isda. So, hindi na natin nalalagyan ng isda yan, matagal na.
Kanina mababaw lang. Alin ba, alin ba?
Ito ito gagawin nila yung swimming pool mamaya. Lilipat natin isda doon. Ayan, ang lalaki po yan. Ayan, oh. Kala nyo lang po, maghahita na po yan. five kilos above na po ang bawat isa niya.
Kalamig ng tubig ah.
Sabi natin puno na. Hindi! Yan yan! Hindi pati ano, bambo.
Malalaki po yan.
Hindi, hindi pa pa na ano, sumama. Sumama ba? Namamatay na.
Ay mga kadiskarte, yun na po. Sige! Walang problema dun. Dali! Hawakan mo, dali!
Ayoko. Ako.
Dun, punta dun! Eh, kahit nakabrief ka.
Ako bumababaw.
Doon, sundutin mo ulit sa likod, ge. Para tuloy na bumabaw. Halinis na natin.
Ako na to. Ako to. Hawakan mo daw.
Ito do, ito do.
Yung ito.
Hindi, hawak-hawak natin ito.
Jumbo.
Ang lalaki po, oh.
Alabay. Hello.
<laughs> Yung anak ko, may gusto na maligo.
May biglas, di ko kaya.
Ay, hindi pa malilinis. Mamaya pa natin malilinis yan. Kasi lilipat pa natin yung heater dito sa pinaliliguan nila. Pati hapon nyo pa yung tubig.
Mababaw to. Mababaw ba?
Kasi nga sabi ko nga sa inyo, butas yan eh.
Tawan mo na tao. Eh! Ba't mo kinuha yung tao? Tama mo! Ko yan eh! Hindi ko man kinuha. Si Dudu.
Huwag mo kayong bulabugin para hindi ka maano. So, siyam po po yan. Siyam na piraso po po yan. Super lalaki.
Ano ka lang?
five kilos po ang pinaka malaki niyan. Or higit pa po yung iba. Ito yung hawak niya na yun, pinakamaliit po yan.
Ito, ihaw natin. Iihaw to, wala na sinasa.
Pero five to six na po mga timbang yan. I'm sure.
Dapat pala timba-timba to eh. Timba-timba eh. Paano ko pa?
Patay mo muna yung tubig dyan to para maano ko, mabarahan ko yung sum- sumisibol. Kung saan.
Dito to, ito yung tumatagas na.
Tama na, tama na.
Gago ka ba?
Wag muna muna ko sa bebe. Para hindi na tumulo dito.
Utike, utike, utike. Ay, gago ka. Hindi, awa ka ba eh. Hindi na nangangagat. Agis mo doon na
Tingnan niyo po kung gaano kalaki yan. Aking mga alaga, oh. Yan po ang kamay ko, ah. Tingnan niyo, ah. Oh. Ko.
Grabe po, oh. Malaki po ito. Nasa anim na kilo na po ito. No. Ulo pa lang yung sinasakmal natin, oh. Hmm? Hmm. Grabe lalaki po.
Kung ganito po ang huli natin sa wild, sigurado mapapalaban po tayo sa laki nito.
Hmm. Hmm?
Yung ganyan kalaki isda.
Hmm. Haba po yan. Ah, lalo na to. Hmm. Ang laki po. Ang hahaba. Ah, tingnan niyo po. Hmm. Dadakma, dadakmalin natin. Oh. Hmm. Sa ulo pa lang po yan, ah. Ulo pa lang po yung dakmal natin. Hmm. Anim na kilo. Grabe.
Ako na yung sa'yo, kita yung akin naman.
Malaki po. Hmm. <laughs> Uy.
So ayan mga kadiskarte, at uh, uh, dito tayo napunta sa bukid dahil gawa ng magpapaani po tayo ng aking mais. So ayan po yung mga mais. At uh, iniwan ko na yung mga bata habang naliligo sa, sa fish pan. So hindi ko na napakita po kasi biglaan po tayo napalusong dahil harvest po natin ngayon ng mga mais. So ito na po ay yung mga mais ah, dahil tuyong-tuyo na. Kailangan na pong ipa-harvest. Ayan na po sila, oh. Uh, at saka tag-ulan na po kaya kailangan talagang ma-harvest na po para hindi po siya tumubo. So ayan na po yung bottle niya, oh. Talagang tukol na po at uh, pwedeng pwede na po talagang i-harvest siya. So sayang naman po kung mauulan na na mauulanan po, siguradong tutubo po yan. Ayan, oh, ang ganda po ng butil. At uh, kailangan na talagang ma-harvest para po uh, hindi na tumubo. So kaya dito tayo napasugod sa bukid. Ayan mga diskarte.
So ayan mga kadiskarte yan. Paano na po namin ng mais. Ayan, so inuna po doon sa gawi doon yung kay Saddam. Ayan, nangyari na po. At ito naman kay Kuya. So nahuli yung atin. Ito po. Ang aking mais. Halit ng Pan. Pero okay lang. Sana huwag tayo abutan ng ulan. At ito na po yung palay, malalaki na rin po. At naninilaw dahil nga in-spray ko po ng pangdamo. Sana makarecover at uh, uh, maganda po yung ating anihin ngayon kahit na mura. Mahalaga mag, may ani ng maganda. Huwag lang po bagsak. Yan. Napakahirap po magtanim ngayon. Mura. Ito nga, mura din po yung mais ngayon dahil tag-ulan. Sana maani po kaagad to at na hindi maano. Ayan. So ayan mga kadiskarte. Uh, new day, new vlog na naman po. Ayan, at uh, paani po tayo ng mais sa ngayon. At, uh, kailangan po natin na magpaani na dahil nga maulan na at mahirap na pong magpatuyo. At uh, binabarat na rin po ng buyer at mura na lang po ang presyo. So ayan po at ang palay ko ngayon. At ayun po yung harvester. Doon, tapos na po doon sa may bandang gawi doon. Natapos na po. Dito naman kay Bayaw, ayan. Ito pala yung ating mais. Ayan, tuyo na. At may mga baging na rin po nakakapit. Ayan. Kailangan mayari na ngayong araw na ito yan. Kasi maulan. Hmm. Sana wag po umulan at uh, ito na ating mais. Ayan. So, sunod na po yung akin. Ayan. Sunod na po. Nakailan kaya? Ayan, bali isa. Tapos, ah, ayun, bali apat. Lima. Anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa. Twelve po yun nandito. Tapos doon tayo sa dulo. Kung nakailan. Ito meron dito na Pagkita namin ito. Meron dalawa din sa may dulong dulo. Ah. Are dalawa. Are twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Bali twenty. twenty nandito, walo po. Dito wala na sa dulo. Doon na lang sa dulong dulo. twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-three, thirty-four, thirty-five. Tapos meron pa yata ang dalawa dun. thirty-five na to. Bali, thirty-five na doon, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine. Bali, thirty-nine po lahat na nandito. Tapos may konting gansal puro na panibagong ano, pinaiwan ko na po yung gansal ko para panibagong ano po yung atin. Hindi mahalo. Ay, may kasama pa, isa pa. thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty. forty. Yan. forty. Bali, lima pala ito nandito. Mga kadiskarte, yung ito naman pong akin na yung inaano. Kadalang. Nakailang ikot na eh, walo pa lang. Ay, eh, pa lang. Hey, arena. Last. Last, last.
So ayan mga kadiskarte, napakakunti lang natin inani. So tig fifty mahigit lang kami ni Bayaw dito sa amin na ani. Pero ang mahalaga ay uh, umani tayo at uh, nakuha natin yung ating gastos kahit na konti lang sumobra.
Kaya lang kaya tayo. Konti lang po ang ating inaani.
So ang mahalaga, pinagpala pa rin tayo ni Lord kahit pa paano.
Napakahina ng ani.
So hanggang dito lang ating vlog mga kadiskarte. Bye bye po!
Ewan ka ganun, gano'n.